Bagong love life ni Sarah Lahbati, inilantad na sa social media. Spotted kasi si Sarah na may kasamang afam sa Hong Kong. Ito na kaya ang bagong love life ni Sarah Lahbati? May bagong Chicks Max ang showbiz insider na si Ogie Diaz patungkol sa actress na si Sarah Lahbati. Ayon kay Ogie Diaz, spotted na may kasamang lalaki si Sarah sa isang restaurant sa Hong Kong. Ang mga litrato na nakuha ng talent manager vlogger at ipinadala raw sa kanya ng isang fan at taga-subaybay ng kanyang showbiz update vlog. May balitang Hong Kong tayo. May nagpasa lang ng mga litrato sa akin kasi may kababayan tayo doon na sobrang fan at viewer nitong ating showbiz update. Panimula niya sa latest YouTube video kasama si Mama Loi. Kwento niya, nakasabay daw niya sa restaurant sa Hong Kong si Sarah Lahbati. Nasa kabilang table si Sarah at may kasamang lalaki si Sarah. Sinabi rin ni Ogie na nais sanang magpa-picture ng kanyang source sa actress. Pero nahiya raw ito dahil kumakain na sila ng kasamang afam. Kaya ang ginawa raw ay pinicturan na lang ng nasabing fan si Sarah sa kabilang table. Tanong naman ni Mama Loi, sino yung kasamang lalaki? Abay, hindi natin alam, sagot sa kanya ni Ogie. Patuloy niya, hindi natin alam kung ito ba ay bagong manliligaw ni Sarah or baka naman kamag-anak ni Sarah. Chika pa ng talent manager. Eh kasi daw, parang natapunan ng something yung lalaki. Pinunasan naman ni Sarah. Natanong din daw naman ni Ogie sa kanyang source kung kasama rin ni Sarah ang dalawang anak nila ng dating mister na si Richard Gutierrez. Ang sagot daw sa kanya ay hindi po, silang dalawa lang. Humirit naman si Mama Loi at sinabing keri namang magkaroon ng bagong love life si Sarah kung sakali dahil kumpirmadong hiwalay na sila ng asawa at kasalukuyan ng pinoproseso ang annulment ng dalawa. Sumang-ayon si Ogie sa sinabi ng kanyang kasama at sabay sabing, pero hintayin pa rin natin kasi mahirap na. Ayan na naman tayo, magmamahadera tayo, mangunguna na naman tayo. Hintayin natin. Malay mo, may sasabihin si Sarah sa pictures na yan, giit ng vlogger. Anyway, tahimik naman na yung dalawang kampo, ani ni Ogie.
Pagsabat naman ni Mama Loi, yes, ang importante, happy na silang dalawa kahit hindi na sila magkasama. At syempre, yung kanilang co-parenting sa kanilang mga anak. Tugon naman ni O G. Noong nakaraang buwan lamang nang kumpirmahin ni Sarah na single na siya ngayon at hiwalay na sila ng asawang si Richard Gutierrez. Magugunitang inamin rin ng actress sa panayam naman with M J Marfori na hindi na sila nag-uusap ng dating mister. Bukod pa rito, nauna nang ibinahagi ni Sarah sa Instagram na humiwalay na siya ng bahay. Matatandaang unang kumalat ang chikang tila break na ang celebrity couple matapos mapansin ng mga netizens na hindi na madalas mag-post ng pictures ang dalawa. Mas tumindi pa ang chika na magkahiwalay nang mag-post sina Sarah at Richard ng bonding nila noong Halloween.